Ayan. Good morning mga Q. Welcome dito sa ating uh, Facebook page, Kuya Q T V. Ayan. So dito tayo ngayon guys sa tindahan. Uh, Tinda Day po ngayon mga Q. Ayan. Kaya kita nyo ang dami pong uh, mga vendor na nandito ngayon. Ayan oh. Ayan. So ito yung bibilihin natin. Ayan. Itlog maalat, dilis, sibuyas, bawang, at saka luya. Kaya yung bibilihin natin guys. Ayan. So ayan yung mga vendor natin, no. Ito mga prutas dito guys. Ayan. Yun, dito naman mga gulay. Ayan, no. Ayan, mga bulanglang. Ayun, sila ba? Ayan, hanap tayo guys. Itlog maalat. Mukhang doon pa yata, doon sa dulo pa yata yun, mga Q. Ayan. So ayan, mga dry goods. Ayan. Ito mga vendor na ito mga Q, makikita mo lang ito dito mga Q kapag mga araw ng tinda. Ayan. So makakabili ka talaga ng mga sariwang uh, gulay pag araw ng tinda mga Q. Ayan, no? Ito mga repolyo dito. Ayan, no? Pinipilahan mga Q kasi uh, two times a week lang po dito ang tinda day mga Q. Ayan, ito mga saging, oh. Ayan. Ito yung mga saging mga Q. <laughs> Ayan, asin. So diretso tayo doon mga Q sa uh, nagtitinda ng itlog maalat. Ayan. So ang daming tao ngayon mga Q. Ayan, oh. Oh, di ba? Daming tao ngayon guys. Ayan, araw ng Biyernes. Yung next na tinda dito, Monday. Ayan. Ayun, no. So para pamilyar sa inyo yung mga muka na nandito ngayon sa vlog natin guys. Ayan, no. Oh, ito, mga gulay. Ayan, no. Gaganda ng mga talong, oh. Oh, to lansones guys. Ayan, no. Mga Q. Ayan. Ito, magkano kilo ng lansones, te? forty, forty. Yung, ah, ito. Magkano dito, te? twenty-five sa uh, rambutan. Yan, rambutan. <laughs> Ayan, ito, merong, ano tawag ito, te? Takway. Yan. Per kilo din yan, te, no? Magkano kilo? one hundred per kilo. Ayan. So, ang dami talagang vendor dito, guys. Kapag ganitong mga tinda. Actually, ngayon, medyo uh, nabawasan nga sila, guys. Kasi dati talaga, sobrang dami talaga to. Ayan, no? Ayan, mga mani. Ayan, magkano isang baso niyan, sir? Isang ganyan. twenty? twenty, guys. twenty. Ayan. Ayan. Kuya Q T V, sir. Ayan. Ayun, ayun. Kaway-kaway sa mga mahagip ng camera natin, guys. Ayan. Oh, si sir. Ayan. Saan na ba yung itlog maalat na yan, guys? Ayan, dito lang yun, bando. Sa may Ay! <laughs> Yan. Classmate ko dati mga Q. Yan, si Rams J. Yan, shout out.
Makita na ko kara.
Oh, pakita ka sa vlog. Go kasi nga, nagtitlog maalat.
Itlog nga maalat.
Oh, Arno, Arno.
Ay,
Yan. Kamusta pre?
okay man.
Okay lang. Uh, ay, lang ah. Oh. Yan. Ayan yung itlog maalat, guys. Pero bago tayo bumili, ikot muna tayo hanggang dito. Hanggang doon sa may pantalan. Ay, uwa, tayo sa motor ta. Sa motor. Saan lang galing, ha? Ayan. Ikot muna tayo doon, guys. So, dito tayo bibili mamaya, oh. Ayan, ikot muna tayo hanggang doon, oh. Baka meron tayong makita nga, nga pwedeng bilhin. Ayan. Yun, oh. Mga fresh lumpia. Ayan.
Yes, sir. Boneless.
Boneless bangos. Magkano naman boneless tayo?
one twenty po.
one twenty. Ayan, mamaya na tayo. Ayan. Ayan, meron din mga ganitong binibenta dito, guys, oh. Ayan, oh. Mga itak. Ayan, pangkayod ng niyog. Ayan, oh. Ayan, daming gulay dito. Ito, mga kakanin. Ayan, mga kakanin naman dito, guys. Actually, malapit na to sa uh, daungan dati ng bangka. Galing nga Pinamukan. Ayan. Ah, dito pa rin dumadaong siguro, guys. Hindi naman nalipat. Ayan, dilis. Ay, bibili tayo ng dilis mamaya, mga kayo. Ayan, maliit lang. Ayan. Ito, daming kalabasa dito, guys, oh. Ayan, kalabasa. Sir, magkano kilo ng kalabasa ngayon, sir? twenty? twenty, guys, yung kilo ng kalabasa. Ayan, mamaya na, sir. Ayan. Oh, ito, may okay-okay pa dito. Ayan. Oh, di ba? Ayan, merong... Ayan, hanggang dito, mga kayo. Ayan. Ayun, carrots, oh. Napakagandang carrots, oh. Malinis. Ang linis tingnan na carrots. Yun, oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh, di ba? <laughs> Sobrang kinis yan, mga kayo, na carrots na yan. Dami dito. Ayan. Dito na ito, mga kayo, malapit na sa daungan ng bangka. Ayan, oh. Ayan yung mga bangka, oh. Ayan. Ah, papuntang uh, Pinamukan, patawid. Ayan. Dito na banda ito, mga Q, sa pinakadulo na. Ayan, ayan yung mga bangka, oh, makikita naman ninyo, mga Q. Ayan. Tapos dito dati, mga Q, merong nagbebenta dito ng mga isda. Kaso nga lang, nilipat sila doon sa may Bagsakan Center. Ayan, sa may Bagsakan Center na sila nilipat, mga Q. Kaya dito, parang naging terminal na rin ng mga bangka papuntang Pinamukan. Ayan. So, ayan yung mga bangka. Oh. Di ba, sir, papuntang Pinamukan yan? Yan, patawid.
Yan. Ganito na dito guys. Hindi na po siya, ah, wala na po siyang uh, nagtitinda dito ng mga <laughs> isda. Yan. Ayun na yung bagsakan center, oh, sa kabila. Ayun, oh. Yan. Doon yung bagsakan center mga ka-Q.